Darren Espanto, buong puso ang pagtatanggol kay A C Bonifacio sa harap ng matinding pambabash. Hindi lingid sa kaalaman ng singer-actor na si Darren Espanto ang matinding pambabash na natatanggap ngayon ng kanyang matalik na kaibigan na si A C Bonifacio, na kasalukuyang housemate sa Pinoy Big Brother, P B B, Celebrity Collab Edition. Sa kasalukuyan, isa ang P B B housemates sa mga pinakamainit na usapin sa social media, kung saan may iba't ibang reaksyon ang netizens. May positibo, ngunit may negatibo rin. Sa kaso ni A C, tila mas nangingibabaw ang mga negatibong komento dahil sa kanyang pagiging prangka at diretsahan sa loob ng bahay ni Kuya. Dahil sa kanyang pagiging outspoken, maraming netizens ang nagbibigay ng matinding opinyon sa kanyang mga pahayag at kilos. Para sa iba, ito ay isang katangian ng isang malakas na personalidad, ngunit para sa iba, ito ay isang dahilan upang batikusin siya. Darren Espanto, buong pusong ipinagtanggol ang best friend na si A C. Sa isang media event kung saan inilunsad si Darren bilang bagong endorser ng City Cafe, ang coffee drink offering ng seven eleven, hindi naiwasan ng mga entertainment press na tanungin siya tungkol sa kanyang reaksyon sa isyu ng kanyang matalik na kaibigan. Biro ni Darren, kung sila lang sana ni A C ang magkasama sa loob ng P B B house, baka hindi ganito karami ang isyu na kinakaharap nito ngayon. Feeling ko hindi ganun kadami ang issue niya ngayon kung nasa loob ako ng bahay kasama niya. Pero, of course, we're all rooting for her. Ngunit sa kabila ng kanyang biro, inamin din ni Darren na hindi lang si A C ang apektado ng mga negatibong komento, kundi pati na rin siya at maging ang pamilya ni A C. Darren, tinawag ang pansin ng netizens sa maling interpretasyon kay A C. Aminado si Darren na marami ang may maling interpretasyon sa mga sinasabi at ginagawa, hindi lamang ni A C, kundi ng iba pang housemates. I feel like a lot of people just misinterpret a lot of the things that, not just A C, like, a lot of the things that the housemates say within the house, and their actions. Kwento pa niya, madalas silang tinatag sa social media, particular na siya at ang kanilang isa pang kaibigan na si Niana Guerrero, para tanungin kung alam ba talaga nila ang tunay na ugali ni A C. Siyempre, ako, walong taon ko ng best friend si A C, so I know her inside and out. Alam ko kung ano ang dahilan ng mga ginagawa niya sa loob ng bahay. Dahil dito, patuloy nilang sinusubaybayan ang mga nangyayari sa P B B at madalas silang nagkakausap ni Niana, pati na rin ang ina ni A C, upang alamin ang kanilang kalagayan. Kami ni Niana nagte-text din, we're checking up on A C's mom. May mga group calls kaming ginagawa para pag-usapan ang lahat ng nangyayari sa loob ng P B B house. Darren, hindi ko kinukonsinti, pero hindi rin dapat husgahan agad. Ayon kay Darren, hindi naman ibig sabihin na dahil magkaibigan sila ni A C, ay kinukonsinti na niya ang lahat ng ginagawa nito.
And I'm not saying, like, we all tolerate everything that we do, even if we're best friends. Pero syempre, may mga limitations din. Gayunpaman, umaasa siyang bibigyan ng pagkakataon ng publiko si A C upang mas makilala ito, sa halip na husgahan agad batay lamang sa ilang eksena sa loob ng bahay. I hope people get to understand A C more. Tsaka they give her a chance, kasi feeling ko malakas din ang laban ng best friend ko. Darren, suporta hanggang dulo. Alam ni Darren na bago pa pumasok sa P B B si A C, handa na ito sa anumang maaaring harapin sa loob ng bahay. Ngunit hindi rin niya maitago ang kanyang pag-aalala sa epekto ng matinding bashing sa kanyang kaibigan. Before going in talaga, all of us knew what she was gonna be going into. Lahat kami, sumusuporta sa kanya. Bukod dito, naniniwala si Darren na malaki pa ang maipapakita ni A C sa P B B House at umaasa siyang mabibigyan ito ng pagkakataon upang ipakita hindi lamang ang kanyang talento, kundi pati na rin ang kanyang tunay na personalidad. Tsaka sana mabigyan din siya ng chance to be able to showcase her talent inside the house, her personality, and how good of a person she is. Sa ngayon, kabilang si A C sa mga nominees for eviction, kaya't sinabi ni Darren na aantabayanan nila kung ano ang magiging resulta. Either way, proud naman kami sa kanya. We support her. Darren Espanto, buong puso ang pagtatanggol kay A C Bonifacio sa harap ng matinding pambabash. Hindi lingid sa kaalaman ng singer-actor na si Darren Espanto ang matinding pambabash na natatanggap ngayon ng kanyang matalik na kaibigan na si A C Bonifacio, na kasalukuyang housemate sa Pinoy Big Brother, P B B, Celebrity Collab Edition. Sa kasalukuyan, isa ang P B B housemates sa mga pinakamainit na usapin sa social media, kung saan may iba't ibang reaksyon ang netizens. May positibo, ngunit may negatibo rin. Sa kaso ni A C, tila mas nangingibabaw ang mga negatibong komento dahil sa kanyang pagiging prangka at diretsahan sa loob ng bahay ni Kuya. Dahil sa kanyang pagiging outspoken, maraming netizens ang nagbibigay ng matinding opinyon sa kanyang mga pahayag at kilos. Para sa iba, ito ay isang katangian ng isang malakas na personalidad, ngunit para sa iba, ito ay isang dahilan upang batikusin siya. Darren Espanto, buong pusong ipinagtanggol ang best friend na si A C sa isang media event kung saan inilunsad si Darren bilang bagong endorser ng City Cafe, ang coffee drink offering ng seven eleven, hindi naiwasan ng mga entertainment press na tanungin siya tungkol sa kanyang reaksyon sa isyu ng kanyang matalik na kaibigan. Biro ni Darren, kung sila lang sana ni A C ang magkasama sa loob ng P B B house, baka hindi ganito karami ang isyu na kinakaharap nito ngayon.
Feeling ko hindi ganun kadami ang issue niya ngayon kung nasa loob ako ng bahay kasama niya. Pero, of course, we're all rooting for her. Ngunit sa kabila ng kanyang biro, inamin din ni Darren na hindi lang si A C ang apektado ng mga negatibong komento, kundi pati na rin siya at maging ang pamilya ni A C. Darren, tinawag ang pansin ng netizens sa maling interpretasyon kay A C. Aminado si Darren na marami ang may maling interpretasyon sa mga sinasabi at ginagawa, hindi lamang ni A C, kundi ng iba pang housemates. I feel like a lot of people just misinterpret a lot of the things that, not just A C, like, a lot of the things that the housemates say within the house, and their actions. Kwento pa niya, madalas silang tinatag sa social media, particular na siya at ang kanilang isa pang kaibigan na si Niana Guerrero, para tanungin kung alam ba talaga nila ang tunay na ugali ni A C. Siyempre, ako, walong taon ko ng best friend si A C, so I know her inside and out. Alam ko kung ano ang dahilan ng mga ginagawa niya sa loob ng bahay. Dahil dito, patuloy nilang sinusubaybayan ang mga nangyayari sa P B B at madalas silang nagkakausap ni Niana, pati na rin ang ina ni A C, upang alamin ang kanilang kalagayan. Kami ni Niana nagte-text din, "We're checking up on A C's mom. May mga group calls kaming ginagawa para pag-usapan ang lahat ng nangyayari sa loob ng P B B house." Darren, hindi ko kinukonsinti, pero hindi rin dapat husgahan agad. Ayon kay Darren, hindi naman ibig sabihin na dahil magkaibigan sila ni A C, ay kinukonsinti na niya ang lahat ng ginagawa nito. And I'm not saying, like, we all tolerate everything that we do, even if we're best friends. Pero syempre, may mga limitations din. Gayunpaman, umaasa siyang bibigyan ng pagkakataon ng publiko si A C upang mas makilala ito, sa halip na husgahan agad batay lamang sa ilang eksena sa loob ng bahay. I hope people get to understand A C more. Tsaka they give her a chance, kasi feeling ko malakas din ang laban ng best friend ko. Darren, suporta hanggang dulo. Alam ni Darren na bago pa pumasok sa P B B si A C, handa na ito sa anumang maaaring harapin sa loob ng bahay. Ngunit hindi rin niya maitago ang kanyang pag-aalala sa epekto ng matinding bashing sa kanyang kaibigan. Before going in talaga, all of us knew what she was gonna be going into. Lahat kami, sumusuporta sa kanya. Bukod dito, naniniwala si Darren na malaki pa ang maipapakita ni A C sa P B B House at umaasa siyang mabibigyan ito ng pagkakataon upang ipakita hindi lamang ang kanyang talento, kundi pati na rin ang kanyang tunay na personalidad. Tsaka sana mabigyan din siya ng chance to be able to showcase her talent inside the house, her personality, and how good of a person she is. Sa ngayon, kabilang si A C sa mga nominees for eviction, kaya't sinabi ni Darren na aantabayanan nila kung ano ang magiging resulta. Either way, proud naman kami sa kanya. We support her.